Luto tayo mga tropa ng <clears throat> waffle cake. Ito yung mga ingredients. May asukal, may margarine. Ito yung lutuan natin, may laman na yan. So umusok na yan. Ibig sabihin, lapit na maluto yan. Okay, mayroon na tayong luto dito. Ito sa baba. Yan yung luto natin. Kulit oh. Hi! Ang ingay mo! <laughs> Ingay mo! Hulog ka! Mahulog ka! Hoy, hulog ka! <laughs> Sakyan na sa kuya niya. Ayan. So, luto na ito mga katropa. Ayan o. Yun. Diba? Yung waffle natin, luto na. See? Ganyan ang luto niya.